Hello guys, kumusta? So this time naman, nangangailangan na naman yung staff house ng panday or furniture carpentry or carpenter rather. So at least 3 years of experience and then marunong magpanday ng mga furnitures or panday sa Pilipinas. And then maybe high school graduate kasi wala namang naka-indicate na education eh. So as long as high school graduate or college level, and then as long as marunong din na magsalita ng, as long as marunong makipag-communicate ng English. Yun lang naman yung importante eh. Simple English can do as long as you can be understood by them and you can also understand your supervisor or sa mga tao na around with you. So, if you have the qualification na panday ka, baka panahon mo na to na mag-apply. Kasi naghahanap sila eh. So, nasa comment section yung link kung saan kayo mag-a-apply. And then, as what I said, walang placement payment, walang mga under the table payment ito guys. Kasi legit naman ito na agency. So, yung magagastos nyo lang usually sa mga ganitong klase na mga agencies is yung mga papeles nyo lang. So, papers lang talaga yung magagastos nyo. So, walang placement pay, walang hidden na mga payments na mangyayari. So, apply na kayo guys kasi maganda naman talaga pag dito kayo or dito nyo i-practice yung pagiging panday nyo. Malay nyo, once na mag-apply kayo sa link below, they will just call you or text for the shortlisted candidates para makapunta naman kayo dito sa Canada. Kasi maganda talaga yung mangyayari sa buhay nyo pag, alam nyo, pag makapagtrabaho kayo dito, it's a greener pasture, magbabago yung buhay nyo. I tell you. Ako nga, nabago yung buhay ko, kayo pa kaya. Kaya, apply na kayo sa mga panday dyan kasi minsan lang to sila nagpo-post. So ngayon, pinost ko rin dito sa Facebook page ko at sa YouTube channel ko para naman magkaroon kayo ng idea na, uy, may hiring. So, kung may mga kaibigan kayo na panday, pa-applyin nyo kasi baka chance na nila ito na magbabago at madala yung pamilya dito sa bansang Canada. So, share this video if you want or share this one sa friend nyo na panday. At least makatulong naman tayo. Kasi importante na maiangat naman natin yung pangkabuhayan natin sa Pilipinas. Kasi alam nyo kung ano kayo ngayon dyan sa Pinas, pag ma-hire kayo dito, magbabago yung buhay nyo sa nasabi ko na. And then kailangan lang na sa paggawa nyo ng resume, galingan nyo yung paggawa ng resume nyo, ipakita nyo yung experience nyo. 3 years of experience, maganda, ongoing.
Para at least continuous siya. Usually naman pag Canada, continuous. Pero may mga ano naman na tumatanggap sila kahit hindi continuous. Pero try nyo lang mag-apply. Walang masama sa pag-try, di ba? So, what are you waiting for? Apply na para naman magkaka-idea kayo at makakarating kayo sa bansang ito. So, until next time guys. Bye-bye!